Nitong mga nakaraang araw, naging laman ng mga balita, at naging usap-usapan din sa mundo ng mga marites ang mga binitawang pahayag ng Vice Presidente na si Inday Sara, na di umano'y sina Representative Zaldy Co at Representative Martin Romualdez lang ang dalawang tao na may hawak ng budget ng bayan. Kaya para ano pa raw kung dadalo pa siya sa ginagawang pagdinig sa OVP budget hearing, na ang tanging layunin lang ng nasabing hearing ay para atakihin siya sa politika, saad pa ng Vice Presidente. Sa isang phone patch interview ni former Senator Ping Lacson sa programang, Ano sa Palagay Niyo ng Net 25? Pinaliwanag nito ang mga proseso kung paano ang isang proposal budget ng isang ahensya ng gobyerno inaaprubahan. Nabanggit din ng dating senador na pagdating ng Congressional Bicameral Conference o yung tinatawag na BICAM, dito nag-i-introduce ng mga pagbabago at mga amendments na hindi na dapat, at bukod doon, formality na lang daw ang nangyayari sa Bicameral Conference dahil wala itong transcript, walang minutes at walang record. Ito kaya ang dahilan kung bakit nasabi ni VP Sara Duterte na dalawang tao lamang ang may hawak ng budget ng bayan at yun ay sina Congressman Zaldy Co at Congressman Romualdez na members din ng nasabing committee. Ating pakinggan ang balitaktakan ni Ali Sotto, Pat Pidaza at former Senator Ping Lacson.
Paboritong former Senator Ping Lacson! Good morning, Senator Ping!
Magandang umaga po, Senator Ping. Welcome back sa ASPN po.
Yeah, magandang umaga, Patty, Ali, magandang magandang umaga sa mga nakikinig sa atin.
Okay.
Oo, tayo ay maghuhuntahan lamang, magkwekwentuhan because we'd like to pick your brains dahil kayo ay former, naging hepe rin ng PNP at kayo ay former senator. Alamin namin inyong mga saloobin, reaksyon dito sa mga nangyayari of late sa ating bansa.
Senator Ping, no? Kasi kilala talaga kayo na bumubusisi talaga ng budget, 'di ba? Kayo nga talaga yung nagbabantay ng ating kaban.
The Sentinel.
Oo.
<laughs>
Now, my question is, yung inaakusa po ni VP Sara po na ginawang padding from 5 billion, humingi ng 10, naging 15, tapos po sa GAA lumabas po na 24, tapos napunta, kumbaga there were so many numbers, oo, that were thrown in.
Yung sa video niya, no?
Is that really possible po? With yung inapprove po ng Office of the President dun sa GAA, pero paglabas pa daw doon sa Kongreso, iba na po yung naging budget ng DepEd, tapos na, kumbaga, jinumble-jumble para po makita yung original ay pinad pa doon. Is that really possible po? Kayo po, bilang po katiga scrutinize po ng budget po.
Maybe ang nire-refer mo yung NEP, yung National Expenditure Program,
Oo.
And the GAA.
also known as yung President's Budget. Ano?
Oo, oo.
NEP yung NEP.
Kasi pag sinubmit yan ng Office of the President within 90 days or 30 days, ano, after makapag-SONA yung budget, eh talagang bubusisiin yan. Mababago talaga yung yung hilatsa ng budget kasi billion eh, measure yun eh. Ang nangyayari, yung sa NEP pa lang, National Expenditure Program, eh, pagka nilabas yung tinatawag na General Appropriations Bill 1, ang tawag namin doon, dapat yon except,
Ala, Senator Ping.
Senator Ping, malabo po yung ating linya, choppy kayo, and we are missing out on what you're saying. Importante naman po. Kung kayo po ay mobile,
yeah, oo nga, masama yung signal.
Ayan, yan, yan, yan. Okay, okay po. Sige po.
Masama yung signal. Ah, okay. Kasi mobile nga.
Oo, you were saying po.
Yun, yung National Expenditure Program, yun ang President's Budget. Pag pinadala sa Kongreso, ang ilalabas na bill, kokopyahin lang yung NEP, no, yung General Appropriations Bill 1, ang tawag namin doon. Pagka nagkaroon na ng mga amendments at ipapasa to sa Senado, ang tawag na namin doon, General Appropriations Bill 2, meaning nagkaroon na ng mga amendments, ng mga pagbabago. Hindi na to yung original na National Expenditure Program o President's Budget. Ang masama, di natapos na yung mga pagdinig sa lower house, upper house, at magbabicam na. Yung Bicameral Conference Committee, yun ang tinatawag.
Nako, ayan na naman. Senator Ping.
We're losing you po, Senator Ping.
Sa bike, Senator Ping, pwede ba natin maano ulit si Senator Ping?
Ayusin lang natin yung linya ng komunikasyon natin para maano natin, nasayang yung ating kwentuhan with Senator Ping. So, tinatalakay mo nga, ito yung pinalabas po na video.
Video na nagrereklamo siya, humingi daw ng ano, kumbaga ng may tong pots, <laughs> tapos humingi pa, di ba, yung mga ibang ilang kongresista daw ng parte, oo, ng parte, oo, sa 5 billion.
Yung magkano naman na sa amin dyan, dun sa 5 billion para sa construction ng classrooms, no?
Nasabi niya, hindi daw siya sanay sa ganitong ano, kaya nagbitaw siya.
Mga transaction. Pero I was thinking kasi, dahil devolved eh, di ba?
Oo.
Devolved sa LGUs, like lahat, no? Pati edukasyon. Yung mga papel ng kongresista yun, di ba?
Oo.
Na humingi ka ng ano, ng budget para sa distrito mo for the construction of classrooms.
Sa lahat. Oo, para sa lahat.
Hindi ko lang alam kung yan ang talagang ano, kalakaran talaga, di ba?
Classrooms. If it's being, oo, ginagawa. Oo. So, ayan na, nandiyan na ba si Senator Ping? Ako, ayan,
Yeah.
Ayan na.
Senator!
Sorry, oh.
Ayan, na, we lost you. You were saying nga, so, sabi nyo, from
Oh, masama.
So sa BICAM, pagdating po sa BICAM,
the BICAM,
Yun ang tinatawag na third chamber, ano?
third chamber.
Na ano lang yon, moniker lang na binigay yon, third chamber, pero most powerful chamber. Kasi lahat ng pinag-usapan sa lower house at saka sa upper house, pagdating doon, nababago pa. Ang dapat lang na gagawin sa bicameral conference, yung mga disagreeing provisions, yung mga nagkaiba sa provision sa version ng Senado at saka version ng lower house, i-reconcile lang yon.
Kongreso, oo.
Pero nangyayari, nag introduce ng mga panibagong mga changes, mga amendments na hindi na dapat. Kung labas ito doon sa, halimbawa, hindi naman nagdi-disagree yung provision sa House Yung version ng House at saka version ng Senado, hindi na dapat galawin yon.
Oo.
Pero nangyayari sa BICAM, pati yung pinakikialaman na.
Ah.
Ilan lang naman yon, hindi na yung plenaryo eh.
Oo.
Yung pig-usa sa plenary, buong ano yun eh, buong House yun, buong Kongreso, buong Senado.
Mm.
Pagdating sa BICAM, mga 15 lang yun eh, mga representatives.
Hmm.
Pero nababago. Ang masama pa nito, nagkakaroon lang ng formal opening ng BICAM.
Hmm.
At napaubaya na, parang binibigyan ng authority ng members ng BICAM, both houses, yung chairman ng appropriations at saka ng finance committees ng House and Senate.
Hmm.
At silang dalawa na lang nag-uusap halos. At yung siguro kung iba yung mga kaalyado nila.
Oh.
At isa pang masamang naging practice, natapos na yung bicameral conference, na-ratify na, kasi pagkatapos ng ma-approve yung lahat yung bicameral conference committee na output, ano, babalik yan sa both houses, ira-ratify yan sa floor, sa plenaryo, na pinapayagan ng lahat ng miyembro o majority, na yun na yung final version na i-enroll, tawag natin enroll bill, papunta Malacanang.
Ah. Mm. Hmm.
Minsan, meron pang ginagawa na enroll bill na, na-ratify na, pagka na-print, binabago pa, yun talagang anomalous.
Ay sus.
Kasi hindi na po pwede, pero ginagawa pa rin yun.
Oo. Oh.
At ang sa aking information, itong sa 2024, mukhang merong 29 billion, 29 plus billion na nabago doon sa pag-enroll sa enroll bill.
Na in
No?
Hmm.
Hindi ko naman ma-confirm ito kasi hindi ko nakita mismo.
Hmm.
Pero yung panahon namin, merong ginawang ganyan, yung panahon ni Speaker Gloria Macapagal Arroyo noon, na may nakita kami billion pesos na binago doon sa enrolled bill.
Mm. Mm.
Yan ginawa ni Senate President, hindi, nung pinirmahan niya yung pirmahan, masisisi naman yung Senado na nagkakaroon ng reenactment budget dahil sa Senado.
Oh. Mm.
So, nung pinirmahan niya, nagyan niya ng qualification na ang pinipirmahan ko lamang yung niratify namin sa floor.
Hmm.
Hindi kasama yung 75 billion na yan. At mabuti naman si Pangulong Duterte noon, binito niya hindi lamang 75 billion, umabot ng 90 billion kasi may nasilip pa silang ibang halaga na hindi kasama doon sa na-ratify ng both houses.
Hmm. Naku.
So, yun ang nangyayari yun ang nagiging kalakaran. Parang hindi na maayos yung pagpapatupad ng ating General Appropriations Act.
Oo. Oo. BICAM. Oo.
Oo nga. Pagkatapos ng masusing budget deliberations, hindi ba?
Parang ano. Oo. Senator Ping, yung nakakabahala po sa sinabi mo, yung tong, babalikan ko lang po yung sa BICAM. So parang the power of the purse is held by just a few. Sabi mo, 15 members po yung nandoon. Is there a way to amend that po? Para po hindi na po Makutkot, magalaw. Kasi po, no, matapang po sinabi po ni VP Sara that Congress, the budget is held by just two people. And she named House Speaker Martin Romualdez and the Chairman of Appropriations and Budget po, si Zaldy Co po, ang may hawak na syempre po tinanggihan po ni Congressman Zaldy Co. Pero po, members po sila dito po sa BICAM. At sabi nyo nga, na iba na, no, yung landscape po ng ano. Pwede ho ba bang galawin po yan para po talagang may check and balance at hindi po ganun kapangyarihan po ang BICAM na pwede po nilang palitan ang na-aprobar na po?
If I recall correctly, nung nasa Senate pa ako, nag-file ako ng bill or resolution na gawin transparent yung bicameral conference. Hindi po pwede kasi yung bicameral conference, ito yung lalo sa budget, ano? Ito yung nag-iisang
Ako, Senator Ping?
Sayang. Ano, we're losing you po, Senator.
Senator Ping.
Parang yun nga, no? Parang yun yung third chamber, hindi ba?
It's held. Oo, na sabi niya, Kongreso.
Senado, Kongreso, all of a sudden, pag BICAM na, with 15 members,
Tapos, and I remember, di ba, sinabi rin niya ni Senator Imee eh. Sabi niya, hindi ko alam paano nangyari yan. Nung ginagawa namin yung budget, di ba, she said na it was, kunyari, let's say 5 billion, tapos lumabas na lang nga, naging, ay, yung sa Comelec, naalala ko, yun sinasabi niya.
Ayan. So, si Senator Ping, you were saying that you filed a resolution or what, ano, bill para?
Senator Ping, transparency.
para transparent, lagyan ng magkaroon ng minutes kasi walang minutes yan eh.
Oo.
Ah!
Ah.
Walang minutes, walang record yan eh. Walang
Okay.
Ala.
transcript, walang record.
Nako, oo.
Kanya-kanya lang yan eh.
Oo.
Yung talagang confined, limited lang sa mga members kung ano nangyayari sa BICAM. At ang masama sa BICAM kasi, hindi na halos gumagana yung BICAM, formalities na lang yun eh.
Oo.
Na halimbawang nag-open, ano? Okay, inopen na yung bicameral conference. Tapos, magkaano yun?
Oh.
<laughs> Kopa.
<laughs> Bitin na bitin kami.
Ayan, ayan, Senator.
Tapos na yung balangkas ng GAA.
Oo. Senator,
Tapos na, pipirmahan na lang. Eh, sa kapal ng libro, eh, pagka ikaw nagbasa pa, bago pumirma, napaka-kontrabida mo na kasi maaabala na yung
madidelay
bicameral conference na yung mismong bill, ano, na
report.
Oo.
ipapadala sa Malacanang.
May pressure. <laughs> Diba?
Naku, dapat talaga pag bumalik kayo sa Senado, ano, Senator Ping.
Oo, hindi if when you return to the Senate, Senator Ping.
<laughs> Oo. Dapat bubusisiin nyo talaga.
Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, huwag mo kalimutang mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at huwag mo ding kalimutang i-click ang notification bell, para updated ka sa mga susunod naming video. Maraming salamat po.